Hawak na ng U S Congress ang mga ebidensya na totoo ang mga alien spacecraft. At alam mo ba na sa mga araw na ito nagaganap ang hearing sa U S patungkol sa mga alien spacecraft, ngunit ito ay lihim lamang. Tila kasi tinatago at pilit pinagtatakpan ng U S government ang mga patungkol sa alien. Buti na lang may tatlong taong naglakas ng loob aminin ang kanilang mga nasaksihan habang sila ay nanunungkulan sa gobyerno ng U S. Ayon din sa mga balita na labing dalawang alien spacecraft na ang nasa U S at itinatago lamang ito sa mga tao.
Who could be verified as being involved in the United States government U A P efforts for three or more decades, according to his reporting.
Itinatago raw at pinagtatakpan ng Amerika ang katotohanan sa likod ng mga unidentified flying objects o U F O.
Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Ang tatlong lalaking makikita mo ay dating miyembro ng sundalo ng U S kung saan naglakas loob silang magsalita at isiwalat ang pinakatatagong lihim ng Amerika patungkol sa mga alien. Ayon sa kanila, nakarapatan daw ng mga kababayan nila na malaman ang katotohanan. Isinusulong nila na tigilan na ng U S ang kasinungalingan patungkol sa mga U A P at U F O, lalong-lalo na sa mga alien. Ang U A P o ang Unidentified Aerial Phenomenon ay ito yung mga bagay na nakikita nilang lumilipad sa ating himpapawid sa loob ng ating planeta. Samantalang ang U F O naman o ang Unidentified Flying Object ay ang mga kakaibang bagay naman na palutang-lutang sa labas ng ating mundo. Ayon sa tatlong ito, maraming U A P ang pakalat-kalat sa loob ng ating planeta at malapit lang ito sa mga tao. Mga hindi maipaliwanag na bagay na nagaganap mismo sa loob ng ating planeta at anumang oras maaari silang gumawa ng hakbang para umatake. Dahil dyan, marami ang takot, lalo na ang tatlong dating sundalo ng U S na ito na nagbunyag ng katotohanan patungkol sa U A P. Handa silang magbigay ng statement patungkol sa mga ito at handa rin silang sabihin ang lahat ng bagay na nasaksihan nila habang sila ay nasa serbisyo. Ang makikita mong lalaki ay ang dating U S Navy pilot na si Ryan Graves at ito ang ilan sa kanyang mga pahayag.
As we convene here, U A P are in our airspace, but they are grossly underreported. These sightings are not rare or isolated, they are routine.
Ayon kay Ryan Graves, hindi lang isang beses silang naka-encounter ng U A P na malapit lamang sa kanilang area.
Ayon sa kanya na hindi pwedeng magkamali ang radar na gamit nila. Alam ng radar kung kasamahan ba nila ang nasasagap nila o hindi, at mas lalong hindi ito sasakyan galing sa ibang mga bansa. Ito ay unknown o hindi nila alam kung saan ito galing at nagmula. two thousand fourteen ang unang encounter nila sa mga U A P, ngunit pinigilan lamang sila ng gobyerno ng U S na magsalita. Sinunod nila ang bawat pinag-uutos ng gobyerno ng U S para na rin sa kanilang pamilya at trabaho. Ngunit netong mga nakalipas na buwan, taon, napapadalas na ang pagsagap nila sa mga U A P at tingin nila na isa na itong banta sa mga tao at sa mundo. Kaya naman naglakas loob siyang magsalita at sabihin ang lahat ng kanyang nalalaman. Ayaw nilang iisang tabi ang kanilang nakikita, lalo na't kaligtasan ng mga tao ang nakasalalay dito, kahit mawalan pa sila ng trabaho, basta't maisiwalat lamang nila ang katotohanan sa mundo. Ang lalaki naman na makikita mo ay dating U S Navy Commander na si David Fravor, na nagsalita din patungkol sa mga alien at U A P matapos niyang masaksihan ang ilan sa mga nilalang na palutang-lutang sa kalangitan. Sinabi niya sa Kongreso na nakakita siya at ang kanyang grupo ng isang kulay puting bagay na palutang-lutang sa kalangitan sa gitna ng San Diego Coast. Nang kanilang bantayan ang bagay na ito, bigla daw itong naging isang capsule o parang ping-pong ball na paikot-ikot. Nagawa din naman nilang lumapit at para daw itong isang capsule na may guhit sa paligid. At napakabilis nito kung lumipad. Walang panama ang mga fighter jet ng U S dito. Lumapit pa sila ng kaunti sa capsule na ito, ngunit bumulusok ito ng napakabilis. Sinubukan nila itong habulin, ngunit nawala ito na parang bula. Ipinasa na sa komite ang video footage ng paghabol nila sa capsule para mapatunayan ang kanilang sinasabi. Ito daw ang magpapatunay ng kanilang statements, pero sa ngayon ay hindi pa isinasa publiko ang video. Ayon naman sa mga tao ng San Diego, bago pa man madiskubre ng Navy, kalat na ang kwento na ito dahil may mga ilang residente na din ang nakakita sa U A P na palutang-lutang. At ang panghuli natin ay ang may pinaka nakakagimbal na sinabi sa lahat. Siya ay si David Grusch, isang Air Force veteran. Siya ang may pinakamalaking pasabog sa tatlo dahil ayon mismo kay David na may mga aktwal na video at litrato siyang hawak ng mga sasakyan at mga alien. Ayon kay David na madalas silang nakakakita ng U A P kapag bumabagsak ito sa lupa. Pinupuntahan nila ang mga lugar kung saan bumabagsak ang mga U A P. Kinukuha nila ang mga ito at pinag-aaralan kung paano mapapakinabangan ang isang U A P o mai-a-apply ito sa panahon ngayon.
Sinubukan din nilang i-reverse engineer ang isang U A P para makopya ang teknolohiya nito dahil ayon mismo kay David na napaka-advance ng sasakyan ng mga alien. Ang mga nakukuha nilang U A P ay tinatawag nilang non-human aircraft. Hirap silang magaya ang sasakyan na ito o makuha ang impormasyon dito. Hindi lang maliliit na sasakyan ang kanyang nakita dahil merong mga pagkakataon na meron silang nakitang sobrang laking spaceship na napakaraming ilaw. Dahil sa kanyang mga nasaksihan at tila palapit na nang palapit ang mga U A P sa tao, napilitan siyang magsalita at ilabas ang lahat ng kanyang nalalaman. Hindi daw kasi tayo ligtas sa mga ito at mas lalong hindi makakabuti kung ililihim ito sa mga tao. Alam nila sa sarili nila na maaari silang mapahamak kapag nagsalita sila sa komite, pero mas pinili nilang maging matapang para malaman ng mga tao ang lihim na kilusang ginagawa ng Amerika. Pinanindigan nila ang kanilang statement at kahit makulong sila o kahit anong mangyari sa kanila, dahil ayon mismo sa tatlo, mas malaki ang kakaharapin ng mundo kapag hindi ito alam ng mga tao. Nananawagan sila sa U S government na maging totoo sa mga tao. Hindi lang ito basta banta sa Amerika, kundi banta ito sa buong mundo. Eto kapatid, magpapakita ako ng isang video sa'yo na magpapatunay na totoo ang mga U F O o U A P. Kuha ito sa isang eroplano sa ibang bansa. Habang sila ay nasa himpapawid, tila may isang itim na bagay na palutang-lutang. Noong una, ang akala ng kumukuha ng video ay ibon lamang ito. Nang makalapit sila ng kaunti, tila naging isang pakpak ng eroplano at bumulusok ng napakabilis. Naglabas pa ito ng kulay itim na usok. Kalimitang hindi naman talaga nangyayari dahil ang kadalasang nilalabas ng usok ng mga eroplano o jet ay kulay puti dahil sa evaporation. Pinakita ang video na ito sa mga piloto at nagulat sila dahil wala naman daw ganitong klaseng sasakyan sa mundo at hindi pwedeng nakatayo ang isang eroplano. Hindi maipaliwanag ng mga piloto ang bagay na ito at hindi man lang nila na-trace na malapit lang pala sa kanila ang bagay na iyon. Napakadami pang misteryo sa mundo na hindi pa natutuklasan ng mga tao, kaya't kung ililihim ito sa lahat ay talagang magkakagulo. Ikaw kapatid, tatanungin kita, totoo ba ang mga alien, U F O o kahit mga U A P? Comment mo naman sa ibaba ng video na ito. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat sa pakikinig. I'm out.